Okay, magandang araw mga sir. Ngayon magkakabit tayo ng Bosch na Europa. Ano lang po ito, made in India. So pinakabit sa atin. I-share ko sa inyo paano yung pagkakabit. Okay, diretso na agad tayo para di na tayo magtagal. So ngayon ang gagawin lang, ang bawat isang busina, meron siyang dalawang terminal. So dalawa dito, dalawa dito. Tapos, ah, yung isang wire nito, ito, tsaka isang wire dito, pagsasamahin lang natin. Ayan, samahin lang natin to. Sukat muna natin yung haba. Okay, ito. So ito, pagsamahin lang natin to. Ayan, pinagsama na natin. Isang wire dito, isa dito. Ngayon, supplyan natin ito ng ground. Ngayon, meron tayong pinagapang na wire dito. Bali ito. Galing ito sa battery, sa negative ng battery. Diretso yun sa negative ng battery. Diretso. So, ngayon, i-connect natin dito yung pinagsama natin na una kanina. Tatap natin dito. So, bali, ground, ground ito ng uh, busina, rekta sa battery. So, connect lang natin dito. Yung wire na gagamitin natin, yung medyo mataba. Huwag yung manipis. So, okay na yung ground natin. Ngayon, yung isang wire nito, bali ito na isang wire niyan.
Meron akong wire dito na gagamitin. It, ayan. So dalawang wire ito bali. Yung isa, ikabit natin dito. Malam-, maganda rin ang laman nitong wire na to, makapal din yan. So ito para naman ito bali sa ano, sa para naman yan sa positive naman yan. Yung galing sa relay. Tapos yung isang wire dito sa kabila, yung galing naman dito. Yan, yung isa pang wire dito. Bali ito yon. Kunin din natin. Tapos itatap natin dito. Yan. So yung dulo ngayon nung tinap natin, ito na yon yung dulo. Kakabit naman natin ito sa relay doon sa eighty-seven. Ito yung ating horn relay. Ang hanapin nyo lang yung eighty-seven. So ang eighty-seven ng relay, itong dulo at saka itong gitna. So tig-isa sila. Nga pala yung stock nitong busina, yung stock niya pagaganahin natin. Okay, ito pang isa dito naman sa isang eighty-seven.
Okay, so okay na yung eighty-seven natin, okay na yung busina natin, meron ng supply, ground at saka yung galing eighty-seven. Ngayon yung relay natin, supplyan natin yung number thirty. Yung number thirty ay itong green. Supply natin na galing battery. Okay, naglagay tayo dito ng fuse box. Wala pang fuse, mamaya natin ikakabit. Positive ng battery, ito na yung wire niya. Supply natin sa number thirty ng relay. So itong kulay green yung thirty. So babasahin nyo sa sa ano relay socket, sa may sa relay yung kinakatapatan ng numero. Huwag kayong magbase sa kulay ng wire kasi hindi na susunod yan. Iba-iba ang ginagamit nilang wire. Sa ano number kayo magbase. Okay. Ngayon, supplyan natin yung eighty-six. Itong ano eighty-six, itong yellow. Supply natin ng positive galing sa accessory. Okay, dito na tayo kukuha ng ng ano, ito yung stock wire ng busina. Tanggalin lang natin. Ito yung stock wire ng busina. Ano to, Kawasaki Barako Bali ito. So dito na tayo kukuha ng accessory wire. Sa, dito tayo kukuha ng positive para sa relay natin sa number eighty-six. Tap lang tayo dito. Bali ito ay accessory wire to. Pwede naman sa susiyan kung gusto nyo. Pero dito kasi mas malapit. Okay, nakapaglagay na tayo ng wire. Ibalik na natin yung sa terminal niya. So, ito na yung ito na yung accessory natin. Lagay natin sa eighty-six ng relay. So, yung eighty-six, itong kulay dilaw.
Ngayon, para gumana yung ating stock na busina, gumamit tayo ng gumamit tayo ng three-way switch. Ito. Ito. Yung kulay blue, yan yung common wire. Dinugtungan natin. Itong kulay blue, yan yung common wire. Lalagay natin yung common wire. Palusutin ko lang saglit. So bali ito yung kulay, itong wire na to, ito kulay blue to galing sa ating three-way switch. Ayan to. Lalagay natin ito dito sa ano. Ito yung stock natin ng busina, di ba? May dalawang wire yan. Yung isa nandun nakakabit na. Ngayon ito, ito yung galing sa pindutan bali. Trigger to. Ngayon, uh, ikakat lang natin ito kasi gagamitin natin tong socket. Putulin lang natin to. Tapos ito yung dito natin nakakabit yung ano, kulay blue, yung common wire ng three-way switch para gumana yung stock niya. Tapos ito naman dalawang wire, ito yung galing pa rin sa three-way na switch. So kahit magkapalit itong dalawa, walang problema. Yung isa, idudugtong natin dito sa pinutol natin. Dudugtong natin dito. Ito yung isasaksak natin dito sa stock. So idudugtong lang natin.
Okay, dugtungan na natin. Ngayon ibabalik natin dito sa terminal ng busina yung stock niya. Okay, ngayon ito pa yung isang wire ng three-way switch. Ilalagay naman natin ito dito sa relay sa number eighty-five. Okay, ilagay natin dito. So eighty-five ng relay. Okay, tapos na yung connection natin. Lagyan na lang natin ng fuse dito. Tapos iayos natin yung wiring, i-tape natin ng maayos, tapos testing na tayo.